Oh, good morning guys. Uh, dito po kami sa Marimar. Inaayos po namin yung sub-terminal namin, no? Yan, P J M B. Kasama namin si Kagawad Gomez and Angelo Gomez. Oh. Oh, pinapaayos po namin para gumanda ng kaunti. Oh. Oh, yung mga kasama namin dyan sa ano, Makabakle. Oh. Okay. Samahan nyo kami. Ali yan guys, ang ano namin dito, nagtayo kami ng sub-terminal namin dito sa Makabakle. Kung nakikita nyo, inaayos namin para malinis naman ng kaunti, hindi nakakahiya sa ating mga ano, shout out, shout out kanino, ayan.
Pa-shoutout naman, oh.
Oh yeah, lalo ito. <laughs> O yan guys. Pinapantay-pantay namin ng konti para gumanda. Oh. Ayan guys. Puro tayo guys, guys, guys ng guys, guys. <laughs> O, mga kapasada, no? Kape-kape tayo ng konti. Paring Noel. Kay paring hindi ko kupampare.
Mga viewers, viewers dyan.
Oh, ayan.
Kaway-kaway naman ng konti.
Ayan. Tsaka kay ano, kay Onat. Onat the Playboy. <laughs> O yan, oh. O, yung mga maka, makakapanood nito, mainggit kayo dahil mamaya magja-Jollibee ka at magja-Jollibee kami, re-request kami do sa tre treso treasurer.
Yung on the ball, titignan baka may tumatawag na trike.
Oh, puta ni Dana, try ka no. <laughs> It, uh, wala man eh. Gulay daw, gulay. Ay, ano no, gulay. <laughs> Oh. Shout out sa magugulay. Yan oh. Medyo payapa pa kami. Wala pang pasahero. Lunes, payapang payapa. Oh, meron pa dito mga pinagkainan ng fishball. Kagabi ata to. Tapon natin, no? Yan. Ah. Tapon natin dito. Yan. Oop. Ah.
Ay ne, bate, matarom. Ano
Guys, yung kape natin. Kenny kano, oh, Kenny oh. Ya kung kaya nga ni chief engineer.
Ini pa, ini. Dini, dini.
Ay, ni, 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 Kenny. Kenny oh. Kenny, Kenny. Ayan po, si Onat at yung kanyang body-body. Oh, yan. Ay, magtakap ka lupa, ay ka pwede. <laughs>
Bater, tarang.
Ayan si Onat. Kaya pandalas na na yung Onat. Ene pa sinag kinaikitang kay semento. Ay, tam yan mga kapasada, ganito lang po yung simpleng pag-ano. Kumbaga, pagtulong na rin sa komunidad, no? Dahil dito tayo, nilagyan natin ng tricycle dito para hindi na mahirapan yung mga tao dito, mga, mga pasahero. Kasi kung walang tricycle dito, maglalakad po sila ng almost one kilometer palabas doon, doon sa dulo. Nandun po po kasi yung main terminal namin. So napagdesisyonan namin ng aming mga kasamahan o asosasyon namin na lagyan dito. Dati naman meron dito eh, kaya lang eh, natigil ng ilang taon. So ngayon, inaayos namin para naman mahalwan yung pagsakay ng mga pasahero natin. Eh, public service na nga tayo, dapat eh, gampanan na natin ng ano, bukal sa puso. Naka, bukal sa puso ni.
Paano walang puso?
Nako. Pag wala kang puso, kriminal ka nun.
Abnormal. Walang puso.
Ah. Ay, sarap din ng kape habang nagkakape. Ah. So guys, ayan, tinutuloy pa rin natin yung pagbibideo dahil dito sa ating project na ano, no? Ayan. Natanggal na nila yung mga dikot. Oh, ano ba sa ano, mga damo-damo, no? Basura, damo. Ah, maganda na. So mapaparadahan na natin ito. Pero yung doon sa kanto, yun ang malupit. Oh, may, may basura <laughs> doon.
Karin oh, tambak niya pa karin oh.
Oh, pinagpawisan na ako, wala pa soft drinks.
Sige. Darating na yon. Makasara, makasara kanu ketang kaya kayo?
Eh, ay, tindahan.
Hmm. Ayan. Ito'y tapalo. Kinakalat po ni Onat. Ayan. Pinapantay ni Onat para ano. Tapala pare. Yan. All of my life. May, yung mga artista ko oh. No rin na kaya kahit ah. Nano na ita? Sawa na ita? Ha? Sawa na ita? Must be you.
Dananine, talagang makunyat siya pakinginuyat ng animal. Ikay. Hoy, fifty-four, fifty-four. Sige. fifty-four, fifty-four.
Magdadala, magdadala ng merienda.
Ayusin mo yung boses mo.
Ano, pupunta dyan.
Parang wala kang kagana-gana, fifty-four.
Pupunta dyan, ito na.
Punta ka dito, namimiss ka na namin. Kenny, kulang ya po, oh. Bare, kulang ya po. fifty-four, matatapos na yung trabaho.
Yari na palang trabaho.
Hindi pa, nangangalahati pa lang kami. Naghahakot kami ng lupa, loko. <laughs>
Ito si Pres, pupunta dyan.
Eh bakit ikaw ayaw mong pumunta?
Patay namin yung antena ng ano.
O, o sige, maghihintay kami. Oh. Tagal pa nito, pare. Pare, kung ano daw, magdala nga ng sako, ibang sako.
Si Pres, siya daw pupunta dyan.
Oh, caps, copy. Oh guys, hanggang dito na lang, no? Total, uh, nakita nyo naman kung paano namin inayos. So, hanggang dito na lang, hindi na natin pahabain. Okay? Yung pakapagal ba?
Pinawisan ako.
Kala mo naman ang kadami-dami yun.
Ito po yung mayora namin. <laughs> Ayan. Ayan po yung mayora.
Magandang mayora namin dito.
May, mayora po.
Yan ang po ang magandang mayora namin.
<laughs> Siya po yung magpapamerienda po ata ng sopas. <laughs>
Sana nga, oy.
Oh, ayan. Kulang niya pa Kenny, oh, pare, oh. Kenny, oh, papaka rin, oh.
Sipag yan.
Okay na, no? Napa, napatag na. Okay na. So, hanggang dito na lang.
Ayan. Maluwag na siya. Pwede ng parkingan. Hindi na kami kalat-kalat dito sa kalsada. So guys, hanggang dito na lang mga kapasada. Sana suportahan nyo ang aking videos, no? Para naman tayo umasenso ng konti. Magkaroon tayo ng charity vlog. Okay guys, bye-bye. Hanggang sa muli.